Sa tatlong pahinang petisyong pirmado ng aabot sa 64 na mga residente ng Barangay Camp 3, Tuba, Benguet noong July 19 sa taong kasalukuyan, nakasaad ang kanilang panawagan na agad mabigyang pansin ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan ang kanilang pangamba sa kanilang kaligtasan sa panganib na maaari di umanong maidulot ng drilling activity at exploration ng Philex Mining Corporation sa kanilang lugar. Ang takot nilang ito, bunsod ng mga nadiskubreng mga bitak sa kanilang mga bundok na kanilang pinaniniwalaang dahil sa mga operasyon ng minahan. Nakasaad din na bagamat expired na ang kanilang exploration permit, ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang operasyon. Ang petisyon natanggap ng NCIP Cordillera, Mines and Geosciences Bureau Cordillera, Opisina ni Benguet Governor Melchor Diclas, Opisina ni Tuba Mayor Clarita Salongan at ng Sangguniang Bayan at ng iba pang ahensya.
Wala pang nakipag-ano sa amin na nagaling doon. Meron lang yung isa sa mayor's office pero tinanong lang muna yung mga ano, nagrereklamo. Sana man lang ma-addressan sana yung mga hiling ng mga tao kasi ma'am, syempre dito sa barangay kasi nila inaano yung problema.
October 10, 2024, nagpadala naman ng liham ang mga residente sa Philex Mining Corporation tungkol sa nagpapatuloy nilang mga operasyon kahit pa di umano hindi pinayagan at binigyan ng barangay ng panibagong permit ang minahan para ipagpatuloy ang exploration activities sa Sitio Alapang. Ayon din sa kanila, sakop ito ng ancestral domain kaya't kinakailangan ng pagpayag ng komunidad bago magkaroon ng kahit anumang operasyon. October 16, 2024 natanggap ng Philex Mining Corporation ang liham. October 29 naman ito natanggap ng MGB Car.
Nung nag-umpisa sila, ma'am, is hindi namin alam na nag-umpisa ulit sila. Yung mga tao lang ang nagsasabi, ma'am, sa amin na tinanong dito sa barangay kung nagpaalam sila, eh, wala po kasing paalam sa amin, kaya hindi po namin alam.
As of now, ma'am, wala pa pong nire-release na permit or endorsement ang Barangay Council ng Camp 3 sa drilling operation ng Philex Mines.
Ayon sa presidente ng Philippine Mine Safety and Environment Association na si Engineer Luis Sarmiento, isa sa mga prioridad ng mga mining company sa bansa ang kaligtasan ng mga komunidad.
Mining companies are mandated to do mitigation measures, to conduct geohazard mapping of their own tenements that were granted to them by the government, to make sure that those areas are safe, that those areas when they do the operations are safe.
If the area is close to community. If they need to relocate it, then they have to talk to the community.
Patuloy namang sinisikap ng news team na makuha ang pahayag ng MGB CAR at DENR Cordillera tungkol sa naturang reklamo. Sinubukan din ng news team na makuha ang panig ng Philex Mining Corporation pero hindi pa sila sumasagot sa aming mensahe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.